Good afternoon yan. Welcome back sa ating YouTube channel. Yan, nagre-repair tayo dito guys ng ano, higher. Higher ito guys, oh, na board. Walang power. Ang gawin natin dito, mag-convert tayo ng 4 wires. I-4 wires natin itong regulator niya. 4 wires. Ayay. Ito oh. Gamit tayo nito. Bunutin natin itong regulator. Papalitan natin ng ano yan, 4 wires. Yan. Okay. Bunutin ko muna to. Bunot. Bunutin. Tingnan natin guys kung matsambahan natin ito. Uy, pambihira yan, nahulog pa.
Kinuha yung isang unit, Han?
Hindi.
Ha?
Hindi.
Akala ko kinuha. Bakit ano pa yung remote?
Pilaigi daw kinuha eh. Yan. Tingnan natin to ha. Ito yung regulator niya oh. Binunot ko na. Tapos dito tayo mag-connect ng opto. Optocoupler niya. Gamitin natin yung opto. Bunutin na rin natin tong ano, yung kanyang IGBT. Yan. Ito. Tapos itong opto niya guys. Yan ang gagamitin natin, opto niya, original. Ayan, ito.
Gong. May inapakan ka dyan ng mga kami.
Ha. <clears throat> Mag 4 wires tayo.
Ano? Puro ka panood dyan mamaya ata. Pauwiin ko gidi ko doon sa inyo.
Yun. Ito yung ano natin oh, supply. Bunutin na natin tong ano guys. Itong opto na to ang gamitin natin, yung original niya. Hindi ito nakakabit. Gayahin lang natin yan. Yan yung pagkabit oh. Yan. Dito tayo magkabit sa 3-4 yan. Kabit tayo mamaya doon. Sundin lang natin tong ano, yung guide niya. Yan. Dito natin ikabit oh. Yan. Punutin na natin to para din tayo mag-adjust. Punot. Maganda kasi yung original din gamitin eh. Original na opto. Pwede rin naman to guys. Pwede rin.
Wala pala silang Nutella dun, ano?
Ha?
Wala pala silang Nutella. Palaban.
Tabunutin ko lang muna to ha. Original ang gamitin natin. Yun. Tinanggal ko na yung opto guys. Yun, ang gamitin natin opto dyan. Gusto, tanggalin natin to. Lipat natin to dito sa ating ito, ilipat natin to. Yun. Ay. Mag-adjust pa kasi ng ano to guys pag di natin ilipat. Ito, ilipat natin dito sa pinagbunutan natin ng ano ng optocoupler. Yan. Yun. Gustong isa. Yan. Inangan ko lang muna. I-four wires natin to kasi may problema yung kanyang power supply. Yun.
Yan. Sundan lang natin to guys yung ano dito. Ito, i-ano ko na to. Ihang ko yung isa niyan. Kasi sa 3-4 tayo nagkabit. Ito ang bubunutin ko sa likod. Yun ang gagamitin natin yan. Yung 3-4 guys ang ating gamitin. Dito yung marking niya oh. Oh. Dito tayo magkabit sa likod. Tabunutin ko lang muna. Bunutin ko muna tong likod. Ito bubunutin ko guys oh. Ito. Hindi na natin gamitin yung regulator nito. Sayang ano eh, original to eh. Yan. Dito tayo magtatap. Yan oh. Yun. Ang tap nito.
Hindi naman siya nag-reply.
Sino yan?
Yung naghahanap ng ano.
Dito natin itap to guys. Itong isa. Tapos yung blue dito. Parang nilipat lang natin guys. Yan. Yan, testingin natin to guys ha. Test natin to. Yun. Tapos yung ating ito pula, positive to. Ikabit natin dito sa, idaan natin dito sa regulator. Kaya sa may chopper. Direct to guys eh. Naka-direct. Yan, ito oh. Ito niya, ito yung positive. Positive niya guys, dumaan dito. Ito yung positive niya, dumaan sa coil. Ito. Yan, pwede tayo mag-tap dito.
Ito yan oh. Yan, pwede tayo dito guys mag-tap sa pinagbunutan ng ano, ng IGBT. May IGBT dito eh. Positive. Yan. Ito yan oh, yung dulo sa may diode. May ano ng diode. Ito yung positive na idaan natin sa coil. Ito yan. Yun. Natin na. Yan. Positive. <clears throat> Tingnan natin to. Ang umiilaw kasi nito guys, ito lang. Ito lang umiilaw niya oh. Hindi umiilaw yung ating system. Walang power yung ating system. Pero dito meron. Yan, tingnan natin to ha. Okay na yung ating positive. Negative naman. Itong isa. Yan, hanapan natin yan. Dito lang naman pumunta yan. Yung negative natin. Itong mga to, para hindi naman ano tingnan. Ito. Ito negative to oh. Ito yung negative niya. Ano nga. Hanap tayo ng negative. At dito naman i-direct ang negative pwede. Ito direct tayo dito oh.
Dapat kinat mo yung sa ano,
Ito.
sa Manila.
Yan. Negative natin guys, kapasitor. Dinaan lang natin sa ano guys. Ba't ano to? Dumikit ah. Ang kunat ah. Ito yung negative natin.
Ayan. Okay, tapos na yung ating kabit. I-testing ulit natin to. Ano ba to? Positive. Ito ang ating opto. Yan. Full DC pala to. DC yung kanyang kapasitor kay pan motor. Yan, ganyan muna natin, i-temporary. Tingnan natin to kung may reactor to guys. Dito oh. Ito reactor niya oh. <clears throat> Kabitan ko lang reactor. Kakabit lang ako ng reactor. Tapos tingnan natin kung sumabog. Yan. Tingnan natin kung sumabog guys. Sana gumana to. Ayan. Saksakan. So, saksak natin to. Ito yung supply natin. Yun. Saksak natin guys. Subok. Kung sumabog. Tingnan natin to ha. Check ko muna kung ilaw siya. Yun.
Arnel, yung charger ko nandyan sa baba, hindi sa taas, hindi mo baba.
Yun, meron na guys oh. Meron na tayong ilaw. Gumana na guys yung ating system. Umilaw na guys, umilaw. Ito nga. Yun oh. Tingnan to ha. Ayan. Bunutin natin yung iba rito. Yung
Pasahan ng mga ano,
hindi na dapat gamitin.
pasahan ng mga scrapper ng ano, unit.
Dami nga eh. Ito guys oh, tingnan nyo to ha. O, tingnan nyo guys. Dapat umilaw na yan.
Tingnan nyo ha.
Board han.
Board ng ano yan?
Hindi ko alam kung anong board.
Carrier.
I don't know. Look at that.
Ayan. Carrier. Ay, kulin yan ah.
IJR sa Cubao.
Kubaw.
Ay, sa Cubao man din.
Manila siguro.
Cubao yan. Sa Paco.
Anong error ng ano? Tanungin mo. Yung kulin. Ayan guys, tingnan nyo guys ha. Tingnan nyo yung ano. Yan. May power na oh. Ayan oh. Yun. Nag-click na yung ating relay. Ayan.
Naalala ko pala.
Oh.
Kinuha mo ba yung board yan sa may ref? Sa may washing?
Oh. Ayan guys, may power na oh. Yung higher natin, may power na siya. Ayan. Pwede na to. Pwede nang kunin ni ano to, ni tropa. Yan. Kachamba guys. Yan. Yun. Tingnan natin yung iba kung wala pa na ibang tinamaan. Tingin ko wala na eh.
Wala, tulog.
Ah!
Pasok.
Ah!
Pasok tang!
Yan.
Bakit?
Ate nun? Okay ba yan? Pinandown ko na rin yung ano yung...
Career. Ano si Vincent?
Wala.
Di, pakilagay mo muna dyan, tang. Dyan sa may ano. Oh, huwag dyan, huwag dyan. Dyan sa may... Sa baba lang, kahit sa baba lang.
Ito lang ah. Area bye.
Okay. Yan, ulitin natin. Ulitin natin ha. Ulit-ulit lang tayo. Teka lang, maglulos yung ating saksakan. Wait lang ha. Iayos ko lang. Maluwag eh. Yon, dito tayo magsaksak. Kasi magandang saksakan dito. Ito lang, i-ano muna natin, papahingain. Ito lang.
Okay, nag-power na siya eh. Ayos. Okay na. Okay na siya. Nabuhay na yung ano guys, oh. Yung ating main board. Kakabit na lang to. Ayos.